Ang pagligo ay bahagi na ng kultura ng mga Pilipino, isang gawain ng kalinisan, pagpapresko, at minsan ay paraan ng pag-relax pagkatapos ng mahabang araw. Ngunit sa kabila ng pakiramdam ng ginhawa na dulot ng malamig na tubig na dumadaloy sa katawan tuwing gabi, may mga panganib at maaaring hindi kanais-nais na epekto ang palaging pagligo lalo na kung ito ay ginagawa tuwing gabi. Sa kwento ng ating araw-araw na pamumuhay, madalas nating nakakaligtaan ang mga simpleng bagay na maaaring makaapekto sa ating kalusugan. Ngayon, tatalakayin natin ang mga panganib na kaakibat ng palaging pagligo tuwing gabi, at bakit mahalaga ang tamang kaalaman sa mga bagay na madalas nating ginagawa. Unang-una, mahalagang maunawaan na ang katawan ng tao ay may natural na ritmo, ang tinatawag na circadian rhythm, na nakakaapekto sa temperatura ng katawan, antas ng enerhiya, at iba pang mga proseso ng kalusugan. Tuwing gabi, nagsisimulang bumaba ang temperatura ng katawan bilang paghahanda sa pagtulog. Ang paliligo ng malamig na tubig sa gabi ay maaaring makaapekto sa prosesong ito. Kapag biglang lumamig ang katawan, pinipilit nitong mag-adjust, na maaaring magresulta sa pagkagambala ng tulog o hindi komportableng pakiramdam bago matulog. Ang ilan ay nakakaranas ng panginginig o hirap makatulog dahil sa biglaang pagbabago ng temperatura. Isa rin sa mga madalas na nababahala ay ang epekto ng malamig na tubig sa mga kasukasuan at kalamnan. Lalo na sa mga nakakatanda, ang pagligo ng malamig sa gabi ay maaaring magpalala ng pananakit ng kasukasuan o magdulot ng stiff neck at rayuma. Bagaman walang sapat na siyentipikong ebidensya na direktang mag-uugnay ng malamig na paliligo sa paglala ng rayuma, maraming nakatatanda ang nagsasabi ng pagbigat ng pakiramdam sa tuwing sila'y maliligo sa gabi, kaya't mas mainam pa ring mag-ingat. Bukod dito, may posibilidad din ng respiratory problems o mga sakit sa baga. Kapag malamig ang tubig na ginagamit sa paliligo, maaaring magdulot ito ng sudden constriction ng mga blood vessels, kasama na ang mga nasa respiratory tract. Ang biglaang pagbabago ng temperatura ay maaaring mag-trigger ng ubo, sipon, o kahit hika, lalo na sa mga sensitibo ang baga. Sa mga may existing na kondisyon gaya ng asma, ang paliligo ng malamig sa gabi ay maaaring magpalala ng sintomas, kaya't mas mainam na umiwas kung may ganitong kalagayan. Hindi lang pisikal na kalusugan ang naapektuhan, kundi pati na rin ang immune system. Habang natutulog, ang katawan ay nagre-repair ng mga cells at nagpapalakas ng immune system. Kapag palaging naliligo tuwing gabi, lalo na kung pagod na pagod na ang katawan, may posibilidad na bumaba ang resistensya. Ang biglaang malamig na tubig ay maaaring magdulot ng stress sa katawan, at ang pagkapagod ay mas lalong nagpapahina sa immune system.
Sa ganitong kalagayan, mas madali tayong kapitan ng sakit, tulad ng ubo, sipon, lagnat, at iba pa. Isa pang aspeto ng panganib ay ang posibilidad ng pagkakaroon ng fungal at bacterial infections. Kapag naliligo ka tuwing gabi, lalo na kung hindi agad nagpapahid o nagpapaligo ng tuyo sa katawan, nagkakaroon ng moist environment sa balat. Ang pagpapatuyo ng katawan ay napakahalaga upang maiwasan ang pamumuo ng fungi at bakterya, na siyang sanhi ng iba't ibang sakit sa balat tulad ng alipunga, hadhad, o balakubak. Sa gabi, mas mabagal ang evaporation ng tubig sa balat, kaya't mas mataas ang risk ng pagkakaroon ng skin infection. Hindi maiiwasan ang usapin ng stress at mental health. May mga nagsasabi na ang paliligo tuwing gabi ay nakakatulong sa pag-relax ng isip at katawan. Totoo ito para sa ilan, ngunit para sa iba, lalo na kung malamig ang panahon, ang paliligo ay nagdudulot ng discomfort, panginginig, at labis na pagkapagod. Sa halip na maging dahilan ng kaginhawahan, nagiging sanhi pa ng dagdag na stress at anxiety. Mahalaga ang tamang timing at kondisyon ng katawan bago magdesisyon na maligo tuwing gabi. Ang isa pang kinakatakutan ng ilan ay ang posibilidad ng hypothermia. Bagaman bihira ito sa mga tahanan, posibleng mangyari kung malamig ang panahon at malamig pa ang tubig na ginagamit sa paliligo. Ang hypothermia ay kondisyon kung saan bumababa ang temperatura ng katawan sa mapanganib na antas, na maaaring magdulot ng seryosong komplikasyon, lalo na sa mga bata, matatanda, at may mahihinang resistensya. May mga paniniwala rin na ang paliligo tuwing gabi ay nakakaapekto sa daloy ng dugo sa katawan. Ang malamig na tubig ay nagdudulot ng vasoconstriction, o pagkipot ng mga ugat, na maaaring magresulta sa pagtaas ng blood pressure para sa ilan. Bagaman hindi ito laging nangyayari, dapat mag-ingat ang mga may kondisyon sa puso at mataas na presyon ng dugo. Mahalaga ring talakayin ang isyu ng pagkadulas at aksidente. Sa gabi, madalas ay madilim na ang paligid, at kung basa ang sahig ng banyo, mas mataas ang risk ng pagkadulas at pagkahulog. Ang mga aksidenteng ganito ay maaaring magdulot ng pilay, bali, o kahit mas seryosong injury. Kaya't laging siguraduhin ang kaligtasan sa banyo, lalo na kung maliligo tuwing gabi. Sa kabila ng mga panganib, may mga paraan naman upang mapagan o maiwasan ang mga ito kung talagang kailangan o nais maligo tuwing gabi. Una, siguraduhin hindi malamig ang tubig, maaari namang gumamit ng maligamgam na tubig upang hindi mabigla ang katawan. Pangalawa, magpahinga muna bago maligo, huwag agad maligo kapag galing sa labas o kapag pawis na pawis. Hayaan munang mag-stabilize ang temperatura ng katawan. Pangatlo, tuyuin agad ang katawan matapos maligo, lalo na ang mga parte ng katawan na madaling kapitan ng fungi at bakterya. Kung ikaw ay may kondisyon sa baga, puso, o kasukasuan, mas mainam na kumonsulta muna sa doktor bago gawing routine ang paliligo tuwing gabi.
Ang kalinisan ay mahalaga, ngunit mas mahalaga ang kaligtasan at kalusugan. Isaalang-alang din ang panahon, kung tag-ulan o malamig ang klima, mas mainam na iwasan muna ang paliligo tuwing gabi, o gumamit ng maligamgam na tubig. Bukod sa mga nabanggit na pisikal na panganib, mahalaga ring pagtuunan ng pansin ang mga simpleng bagay na nakakalimutan natin. Halimbawa, ang pagpili ng sabon o shampoo na gagamitin. Sa gabi, nagiging sensitibo ang balat, kaya't dapat pumili ng mga produktong hindi harsh o matapang sa balat, upang maiwasan ang irritation o allergy. Sa huli, ang paliligo tuwing gabi ay hindi masama kung ito ay ginagawa ng tama at may sapat na pag-iingat. Ang katawan ng tao ay may kakayahan naman mag-adjust, ngunit huwag abusuhin. Ugaliing makinig sa sariling katawan, kung sa tingin mo ay hindi ka komportable, huwag pilitin. Magpahinga, mag-relax, at ipagpaliban ang paliligo kung kinakailangan. Ang pagligo ay bahagi ng ating pagkatao, ng ating kultura, isang simbolo ng pag-aalaga sa sarili. Ngunit tulad ng lahat ng bagay, kailangang may balanse. Ang kaalaman sa mga panganib ay daan upang maiwasan ang sakit at mas mapangalagaan ang kalusugan. Sa pamamagitan ng tamang impormasyon at pag-iingat, mas magiging ligtas ang bawat gabi, mas magiging malusog ang bawat araw. Kaya't sa susunod na magdesisyon kang maligo tuwing gabi, tanungin ang sarili, komportable ba ako? Ligtas ba ang gagawin ko? Kung oo ang sagot, ipagpatuloy ang magandang gawain ng kalinisan. Ngunit kung may alinlangan, huwag matakot magpaliban, dahil ang tunay na kalinisan ay hindi lamang nakikita sa labas, kundi nararamdaman din sa loob. Ang pag-aalaga sa katawan ay hindi nasusukat sa dami ng paliligo, kundi sa tamang pagpili ng oras, paraan, at pag-unawa sa sariling kalagayan. Sa bawat patak ng tubig na dumadaloy sa ating katawan, sana ay maging paalala ito na ang kalusugan ay kayamanang dapat ingatan. Ang gabi ay oras ng pahinga, hayaan nating maging ligtas, komportable, at payapa ang bawat gabi, para sa mas malakas na katawan at mas masiglang bukas.